Amara tina kame sigma estara estara todora tibe ha ha su ho Inumin mo yan.
Ano ba sangkap nito? Bakit pangit ang lasa?
Galing yan sa pinakamataas na puno at tumubo sa pinakamataas na bundok at pinagsama-samang dose-dose ng mga dugo ng daga. Oo, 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 oo. Huwag mo isusuka yan. Iinom ka lalo ng tabo-tabo hanggang drama-drama painom ko sa'yo. Ayan.
<coughs> Ibig sabihin po ba effective na? Wala na yung sumpa pa?
Hindi pa tapos ang ritual. Hubad!
Ha? Hubad? Kailangan ba talaga maghubad? Parang effective yung ginawa niyo sa akin, mga bo, ha? Actually, lalaki-lalaki na ulit yung pakiramdam ko, eh. Oh? Okay na okay na ako, oh. Papawisan nga ako ng malagkit.
Maraming salamat, Espiritu ng mga ninuno.
Wala na yata yung sumpa.
Maraming salamat. Susubukan kita dito. Nakikita mo ba ito?
Uy, mga bo. Ang ganda niya, ha? Tsaka, ang sexy. Grabe, oh. Lakas na dating.
Oh?
Ang lakas ng dating, eh.
Ay, talaga?
Yung mo, oh.
Oh.
Tsaka, yung mata niya nangungusap, eh. Ano ba sinasabi sa akin, eh?
Oh.
Halika dito, lalaki. Mga bo,
Oh.
type ko yan.
Oo. Ganda, ganda.
Type ko maging katulad niya.
Ay! Ay!